Silipin naman natin ang Mindoro. Port Management Office ng Mindoro at Department of Environment and Natural Resources MIMAROPA nagsanib puwersa na isulong ang pag-utos sa mga aplikante ng permits na magtanim sa bisa ng Memorandum of Agreement o M O A nitong asiko ng Oktubre taong kasalukuyan. Ang ibang detalye ibabahagi sa inyo ni Cara Perdito.
Nagkaroon ng Memorandum of Agreement ang Port Management Office ng Mindoro at Department of Environment and Natural Resources, MIMAROPA Region tungkol sa Philippine Ports Authority Administrative Order Number fourteen twenty twenty na mandatory tree and mangrove planting as a condition for the issuance of accreditation, certificate of registration, appointment or award of contract of renewal or extension na nilagdaan ng kanilang mga opisyales nito ikalima ng Oktubre sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Nakasaad sa M O A ang kasunduan na pag-igtingin ng pagtalima ng mga aplikante sa mga nasabing dokumento alinsunod sa A O fourteen twenty twenty na nilagdaan ni General Manager Jay Santiago noong December eighteen, twenty twenty. Dumalo sa nasabing M O A contract signing sina Port Manager Engineer Elvis R. Medalla at O I C MIMAROPA Regional Executive Director Felix S. Mirasol Junior Ang M O A ding ito ay nagsisilbing pagtalima sa Executive Order Number twenty-six Series of twenty eleven at one ninety-three Series of twenty fifteen o ang Enhanced National Greening Program. Sino mang hihingi ng mga nasabing dokumento ay obligahin na magtanim ng hindi bababa sa isang libong seedlings. Magpapasa din ng mga individual o grupo na nagre-request ng permits ng Certificate of Completion mula sa D E N R, patunay na nag-comply sila sa requirement ng nasabing ahensya. Cara Perdito para sa P P A T V.